Dead on arrival sa ospital ang duha ka lalaki human mapusilan sa hot pursuit operation sa kapulisan sa GenSan alas 8:30 sa gabi, Setyembre 28. Ang mga namatay giila nga silang Noe Bautista, 46 anyos, residente sa Purok Silway, Darimco, Barangay Dadiangas West, ug si Santiago Andag, residente sa Silway Fatima sa susamang barangay. Matud pa sa hepe sa Lagao Police Station nga si Police Major Arinuel Cardos, silang Bautista ug Andag ang sospek sa pagpanulis sa 16 anyos nga lalaki sa Lagao Tubaluan Junction, Digos Maca Road, Barangay Lagao, asa nakuha ang cellphone ug 750 pesos nga kwarta sa biktima.
Naay nag-report sa station nga naay na alleged hold up, so sa may Lagao Buayan na Junction Road. So agad-agad nagresponde ato ang personnel wherein na-intercept namo tong duha ka suspect.
Namonitor sa kapulisan nga niagi sa likod sa usa ka subdivision sa Purok 17, Barangay Lagao ang mga sospek nga sakay sa usa ka XRM nga motorsiklo nga may combination itom ug puti. Pag-abot sa lugar, nakigpinusilay sumala pa sa kapulisan ang duha ka sospek, rason nga mibalos ang otoridad ug naigo ang angkas sa motor nga si Bautista. Dayon nahulog kini daplin sa dalan sa nahisgutang lugar. Na-recover sa unang crime scene ang kalo ug tsinelas ni Bautista, usa ka unit sa caliber 45 nga pusil, 9 ka basiyo sa bala ug nakuha sab sa posisyon niini ang usa ka putos sa shabu, lakip na ang kinawat nga cellphone ug kwarta sa biktima. Samtang ang driver sa motorsiklo nga si Andag misulay og sibat apan naabtan kini og napusilan patay sa kapulisan sa Purok Millennium, Barangay San Isidro. Sa ikaduhang crime scene, na-recover ang gisakyang motor sa mga sospek, usa ka kaliber 45 nga pusil, upat ka basiyo sa bala sa 9 mm ug kaliber 45 nga armas, lakip na ang usa ka helmet ug tsinelas.
Katong isa is nakulong po na dati for murder. Katong ano, katong isa. Katong isa is dugay na po na siya sa target actually sa mga ibang unit for buy-bust. Katong incident sa McDo, mao po tong isang tanaw namo. Ipa-identify lang namo siya sa witness if mao ba to siya ang description yun nga nanutok ng baril. Ang modus is ano eh, the same ang ano, continuous monitoring pa kami sa mga movement for any potential na activities na buhaton nila.
Kini man gud nga area pod perti ka hasol kay dugay naman namo gi-request nga ano god butangan og suga god kay kini nga kuan gilabayan pa ni patay karon na napoy incident na hitabo. Basta nga mo lang kini nga area ngitngit kining likod aning pamod o lusot man gud ni sa paklang, mao lang nga giapila na mo roving sa akong mga CBO.
Nasayran nga nakaangkon og samad pinusilan sa nagkadaiyang parte sa ilang lawas ang mga sospek ug anaa na karon sa usa ka lokal nga punerarya sa GenSan. Gibutyag sab ni Police Major Cardos nga posibleng gihulman lang sa mga sospek ang motorsiklo nga ilahang gigamit sa pagpanulis. Pahimangno na lamang sa kapulisan sa publiko.
Especially pag gabi, let us be more vigilant. Tapos ayaw lakaw nga Mag-isa lang sila. Tapos as much as possible, kung maglakaw ka dito sa mga well-lit na area na to the point na makita nimo ang unahan sa lakwan nimo. So, especially karong mga ber months is daghan gyud mga tao nga take the opportunity kay ang pag-holiday season kasi ang economic activity sa atoang syudad is amplified.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Enemy Mugpon, Brigada News.